Bakit nga ba hindi masyadong maganda ang mga fight scenes na gawa sa Pilipinas? Opinion ko lang naman to, and ito yung mga flaws sa mga fight scenes sa Pilipinas na sa tingin ko pwede pa namang ma-improve. Unang-una, editing, kasi sobrang dami ng mga cuts and changes sa mga angles tuwing may naglalaban. Kahit sa Hollywood na call out na yung mga ganyang sobrang dami nga ng mga cuts doon sa mga action sequences katulad nga sa may Taken, sa Bourne movies, and Partida, mas maganda pa yung pagkakagawa nila pero nagsawa din yung mga nanonood. Gets ko naman na kapag maraming cuts, mas mukhang mas mabilis and mas intense nga siyang panoorin, pero kasi mas nakakahilo lang siyang panoorin. Kaya nga marami rin naka-appreciate ng mga fight scenes doon sa may John Wick eh, kasi nga binababaran nila yung mga shots to show yung actual na labanan, which makes it more grounded and intense nga din. Basta napanood kong fight scenes na gawa sa Pilipinas, yung labanan doon sa may Incognito, yung merong Hapon, na Hapon ba to na meron siyang dalang payong tapos nakikipaglaban siya. I love the choreography, the cinematography, and performance nga ng mga actors and mga stuntmans, and sana mas dumami pa yung mga ganitong fight scenes na gawa nga sa Pilipinas. Knowing na Wushu gold medalist nga tong actor na to, it's no wonder na maganda nga yung kinalabasan ng fight scene. Siguro instead of relying on cuts, mas i-practice pa nila ng paulit-ulit yung mga labanan para yung galaw nga ng mga actors and stuntmans mas mas magmukha siyang realistic and natural. Pangalawa, mostly ng actors sa Pilipinas na nag-a-action, parang takot na takot silang matamaan. Puro parte na rin to kasi karamihan ng mga artista natin sa Pilipinas, mga model ng mga sabon, facial wash, face enhancement, mga surgery and everything. Kaya hindi nga nila maibigay yung one hundred percent nila doon sa may role kasi nga may iba silang mga commitment na pwedeng maapektuhan. I'm not saying na kailangan nilang literal na matamaan sa mukha, pero kasi you're playing a character na magaling and sanay sa pakikipaglaban, and so hindi sa need mong hindi umiwas or whatsoever sa mga suntok and sipa eh. But kailangan nilang i-improve yung facial reactions and body language nila na mas magmukhang confident nga sila sa skills nila. Kunwari kung papanoorin mo si Pacquiao, umiilag pa rin naman siya ay nagre-react kasi nga ayaw pa rin naman niyang matamaan. Pero alam mo yon, at the same time, kitang-kita mo na planado yung pag-iwas niya. Kumbaga ramdam mo na alam niya kung kailan nga siya magka-counter or babawi, na nararamdaman mo na yung mga pag-ilag niya is for an actual defense at hindi lang random na pag-ilag. <laughs> Ito, pangatlo and kadugtong nga rin to ng pangalawa, dahil din sa casting ng mga actors dito. Kung mapapansin mo, yung mga magagandang fight scenes, mas maganda talaga siya kasi nga, meron ding fighter look yung mismong actor. Kasi mapababae man or lalaki, kailangan ma-embody ng actor yung character niya, particularly kung sanay talaga sa pakikipaglaban yung character niya. Dito kasi sa Pilipinas, parang mas pinapriority nila kung gwapo or maganda ba yung bida, on which kadalasan, sobrang conscious na conscious nga sila doon sa mukha nila. I mean, gets ko naman na hindi tayo same na salary sa ibang bansa na parang, bakit ko isa-sacrifice yung mukha ko para sa isang movie, di ba?
Pero kasi in a way, nakakaapekto talaga siya doon sa mismong movie. Para sa mga artistang gusto talaga maging action star, hindi naman yan sa palakihan ng katawan, hindi naman yan sa mukha mo kung galit na galit talaga yung mukha mo. It's about doon sa mukha mo na kung simpleng tingin pa lang, halata mo nang kayang lumaban eh. Some action stars kasi sa Pilipinas, sa tingin nila basta't galit na galit yung mukha and sobrang intense equals to good fight scene, on which hindi naman ganon. Medyo stereotype man, pero yung mga taong marunong talaga makapaglaban, meron talaga silang specific look eh, and responsibility yan ng director and actors para nga mapakita yun on screen. Kumbaga sa actors, kailangan talaga nila mag-research doon sa character nila, and if kaya, pwede naman silang mag-method acting, wag lang yung sobra-sobra, just to actually get kung ano nga yung need ng character nila. Parang kay Gerald Anderson, nabanggit nga niya doon sa isang interview niya na kaya daw niya talaga na-embody rin yung character nga niya bilang Budoy kasi nga, nag-research talaga siya and nakipag-interact siya sa mga taong may ganito ring kondisyon. So dapat yung mga mahi gustong mag-action or papasok sa isang action movie, magkaroon din sila ng ganong research and alamin din nila yung mundo ng pakikipaglaban. Director naman, ang responsibility nila is magbigay nga ng maayos na instruction doon sa mga actors nila and masiguradong maganda yung lalabas nga doon sa mismong screen. Kasi alam mo yun, ayun din yung kailangan din eh, yung vision ng director na familiar nga sa mga fight scenes.
Kasi alam mo yun,
Ito pang-apat, halos buong production na maapektuhan ito, like the casting, the director, the editing, and everything, yung mismong choreography ng mga labanan. Kunwari sa movie na The Raid, ilang beses nilang pinractice, kinoreograph, and nilook test yung mga fight scenes nila, kaya yung ending, ang gandang panoorin ng mga labanan. Kumbaga, kabisadong kabisado nila saan iilag, saan susuntok, parang doon sa mga wushu performances na kahit walang mga cuts, ang intense pa rin panoorin kasi nga, sobrang calculated ang galaw nila and at the same time, sobrang mukhang natural lang. Again, gets ko naman na mahirap talaga siyang gawin sa Pilipinas kasi nga limited yung budget and kulang sa time, and sadly, minsan nga, wala ding vision yung mismong director and stunt director sa mga labanan. Minsan pa nga, yung movie yung nag-a-adjust sa actors instead na yung actors yung nag-a-adjust sa movie, kaya ang ending, yung mga labanan, mas nagmumukha lang siyang kengkoy. I would suggest na pumili nga sila ng mga actors na may experience talaga sa pakikipaglaban or passionate enough to do actual research for the roles kasi nga, makakatulong yun for them to get yung character na pinapasok nila. I wish they don't just hire actors for their look or followers nga sa social media kasi nagmumukhang katatawanan lang yung labanan, lalo na kung wala ding interest yung actor to study yung character niya. Balikan natin saglit yung time and budget kasi sobrang halaga din talaga noon kasi nga konektado rin yon and hindi rin natin talaga masisisi yung mga choreographers kung bakit ganun yung kinakalabasan ng mga labanan dito kasi nga kulang din sila sa time para makapag-practice hanggang sa ma-perfect nga yung mga labanan. Puro lang sana mabawasan dito sa Pilipinas yung halatang-halatang nag-aabang kasi nga isang tao laban sa napakaraming makala- mga kalaban. So anong nangyayari? Habang kinakalaban yung isa, yung isa sa gilid, nakatayo lang.
<laughs> So sana maiwasan yon and hindi na siya magamit. Or pwede rin naman siyang mag-work katulad nga doon sa May Mercy for None, basta't makapaglagay lang sila ng tamang reasoning kung bakit pa isa-isa lang lumulusob yung mga kalaban. Siguro last na pwede pang i-improve yung sound design, lalo na nga't minsan sobrang exaggerated and unrealistic nung tunog ng mga tama ng mga suntok at sipa. Naibagay lang nila doon sa energy ng actor kasi minsan sobrang hina nung suntok, halatang halata mong mahina yung suntok, pero yung tunog, sobrang lakas. <laughs> So ayun lang naman, I think the fight scene sa Philippine film industry would be a lot better kung mas mag-hire sila ng mga mas passionate na mga actors. Actors that are willing to give their one hundred percent para nga doon sa mga roles nila at hindi nga lang sila nag-hire basta't sikat lang yung artista. Sa mga production studio naman, sana mas maglaan sila ng bigger budget or mas mag-invest nga sila para nga mas tumaas yung quality nung ginagawa nga nilang movie. Ako talaga, I wish directors with bigger vision and care for the industry, sana sila yung mas ma-hire rather than filmmakers who are just in it for the money and for the fame. Kasi at the end of the day, kung hindi rin talaga sila passionate doon sa filmmaking, lilitaw at lilitaw yon doon sa final product nila. Ngayon, lagi lang kasi tayo nagsasabi ng, "Hindi, sa Pilipinas kasi tayo kaya okay lang yan." Kumbaga kung lagi tayong ganon, wala talagang magbabago. So ayan, let's support pa rin Filipino action movies kasi may mga ilang magaganda pa rin naman. Pero at the same time nga, let's be critical and let's, um, um, ang goal dapat natin is to improve and be more creative with each film. At hindi lang tayo magstay doon sa parang mentality ng, "Eh, Pilipinas lang tayo eh," parang gano'n. Kasi kung makukontento na tayo sa pagiging mediocre, na lagi na lang natin kinukumpara yung sarili natin with Hollywood, then wala talagang mangyayari. Kasi hindi naman natin kailangan ikumpara, na, ikumpara yung industry natin sa ibang industry. But more on, kailangan talaga nating mag-strive na mag-improve since kaya naman din talaga natin. Lang naman yung rant ko for today. So, yun lang. Thank you.